Alright mga kayamies, ito na ang una nating i-review na Pares Overload. Dito yan sa Etivac. Dito yan sa may Queensrow S, sa may Central. Central to, no? So mga kayamies, kakain na tayo dito ng pangmalakasan. Disclaimer lang mga kayamies, hindi ako food vlogger, pero mahilig akong tumikim at kumain ng mga pares. Kaya wag niyo ako i-bash ha, baka mag-cry-cry ako, sige kayo. Kaya mga kayamies, no? So ito na, titikman na natin ang isa sa mga Pares Overloads dito sa Etivac, ang R&M Pares Food Center. So kumbaga meron sila rito, meron din silang gaya ng Diwata, only rice, ang kanilang pares, at meron silang royal. Kuya, only sabaw ba to? Only sabaw din raw mga kayamies. So tikman na natin. Dito na natin sisimulan mag-review ng mga Pares Overloads Part 1. Sisimulan na natin kumain ng pares. So ito na nga mga kayamies, no? Sinimulan na natin mag-review ng ating unang titikmang pares dito sa R&M Food Center Pares Overload. So 100 piso din, no? So ayun nga, gaya ng sabi ko, meron na rin siyang kasamang only rice, only sabaw, at saka isang soft drinks. Parehong-pareho kay Diwata, no? However, yung kanyang masasabi nating unique value proposition or yung unique na may offer niya na I think very unique to is yung mga sahog, no? Yung mga sahog kasi ano, no, apat, no? Apat yung ano, yung kasama ro sa pares. Ano ba yung mga sahog na yun? May chicharong bulaklak na napaka-crunchy, merong lechong kawali, meron din siyang kasama ng tuwalya ng baka, at saka meron din siyang kasamang chicharon, no? In fairness, actually masarap, no? Tapos yung sauce niya, transparent na medyo creamy. Etong pares na to actually, medyo naalala ko dito yung pinakamasarap na pares na natikman ko rito sa Etivac. Yung dito banda sa may Molino, no? Ganitong ganito yung kulay nung kanyang sabaw, pati yung texture. However, yung pa rin yung pinakamasarap, yung paresan na yun. Hindi ko lang kasi alam ang pangalan kasi nung natikman ko yun, eh, wala talagang brand name na nakasulat. Hanggang sa hindi ko na nakita ulit yung paresan na yun. Pero napakasarap talaga nun. Anyways, balik tayo. Yung ambience nila rito, in fairness, malinis. Sobrang linis nung lugar. I would say na pagdating sa cleanliness ng lugar ay talagang mapapanatag ka na hindi marumi yung produkto.
Kasi para sa akin, ang cleanliness ng isang store ang isa sa pinakamahalagang factor para masabi mong malinis yung produkto. Lalo na syempre, pag malinis yung CR. Pag kinakagat mo yung pares nila, in fairness, no, ang crunchy, no? Crunchy nung chicharong bulaklak, no? May pagka-crunchy siya, lalo na yung lechong kawali, crunchy, no? Tapos talagang alam mo yun, super overload nung sahog ng pares nila. Yung tipong hindi lang puro sabaw, talagang literal na marami yung sahog, no? Sana yung mga ma-encounter ko na paresan ay ganito rin kadami yung sahog. As in, madami talaga, talagang masabi mong solve ka dito sa R&M Food Center Pares Overload nila, no? Pagdating naman sa customer service ng kanilang mga crew dito or yung mga staff, okay din naman, no? So ano naman, approachable sila, no? Kapag may hingiin ka na kailangan mo para mapasarap yung iyong pagkain, ibibigay naman nila. So yung medyo napansin ko lang rito, pagdating dun sa lasa ng ano nila, yung soup nila, no, yung kasi natikman ko na pares dati na kasing kulay niya rin yung sabaw niya ay mas malasa compare dito, no? So feeling ko medyo matabang lang ng konti, no? Pero all goods pa rin, panalo pa rin actually. Kung naghahanap ka na masabi mong budget meal na pares na talagang solve na solve, yung punong-puno ng sahog, ito na yon, the best, no? The best. Naka-unli sabaw nga ako dito eh. So nag-unli sabaw ulit ako, tumikim ulit ako nung sabaw nila. Ayun nga, talaga medyo matabang, no? Pero siguro yung reason nga, dahil nga kasi, di ba nga, tinitimplahan mo nga naman yung pares talaga. Titimplahan at titimplahan mo yan ng sarili mong panlasa hanggang mahuli mo yung panglasa na gusto mo, no? So, ayun lang naman yung napansin ko. At nevertheless, wala naman tayong ibang napansin na di kaaya-aya. Ayun lang naman. So right now, for me, it's quite early to score this one. Siguro makapag-score na tayo ng matinu-tino kapag nakapag-review pa tayo ng isang pares sa mga susunod na araw. So for now, dahil nga ito yung pinakauna nating ni-review, magbe-base tayo sa paggawa ng another review kapag may natikman na tayong next pares, which is yung susunod nating pares na titikman. Meron na tayong mapagkukumparahan. Abangan nyo ang part 2 ng pagtikim natin ng mga pares. Bye-bye!